Maraming mga pagkain na pwedeng kainin dito sa probinsya na libre lang basta masipag ka lang maghanap at hindi ka mapili sa nakahain. Dito kami lahat kakain ng agahan ngayon sa taas ng bundok kaya inagahan talaga namin ang pag-akyat dito sa kubo. At habang busy nga dyan yung kapatid ko sa pagluluto ng umagahan namin ngayon ay magtatanim muna ako ng ampalaya. Eto palang dalawang pack na to ng ampalaya ay binili ko talaga to para dun sa bunso kong kapatid kasi nagtatanim siya ng ampalaya. Kaya lang nakalimutan ko naman na nabilhan ko na pala siya ng ampalaya noong nakaraan linggo pa kaya hindi niya na daw kailangan to. Medyo marami na daw kasi yung tanim niya na ampalaya kaya sabi ko sa kanya ay siya sige ako na lang magtatanim kasi wala pa naman akong tanim na ampalaya na yung mahahaba. Dalawang tudling lang pala ang ginawa ko dito kasi hindi naman sobrang dami ang laman na buto ng isang pack. Siguro mga nasa 13 piraso lang o mga 14. Kasama rin pala namin dito itong pamangkin ko na napakakulit na maya-maya lang ang saway namin sa kanya at maya-maya nga lang din konti eh nagtawag na dito yung kapatid ko na luto na nga daw yung niluluto niya at magkain na kami. Ang sarap nga ng kain namin dito sa may kubo kasi bukod sa masarap na yung pagkain namin ay talagang kompleto pa kami lahat dito. Fast forward nga tayo dyan, pagkatapos namin kumain ng umagahan ay umuwi na rin ako dahil meron kasi akong pupuntahan. Sasama pala ako ngayon mga wel dito sa dagat at para makarating kami dun sa pagkakawilan namin ay syempre sumakay din kami ng bangka. May mga baon din pala kami dito ng mga kanin at ulam kaya pagkarating namin dito sa pagkakawilan namin ay kumain muna kami ng aming tanghalian. Pagtapos naman kumain, nagsimula na rin kaagad kami dito sa pagkawil at ang mga pain pala namin dyan ay mga tulingan at saka mga pusit. Laking bundok ako kaya wala akong masyadong alam pagdating sa mga ginagawa dito sa dagat. At alam nyo ba, wala pang isang oras ay nahihilo na kaagad ako dito sa bangka. Bali tatlo pala kaming mga babae dito at dalawang lalaki. At ang mga kasama ko ay yung asawa ko at saka mga kapatid ng asawa ko. At yung isa naman ay jowa ng kapatid ng asawa ko. Maya-maya nga lang din konti ay hindi na napigilan ng kapatid ng asawa ko kaya nagsuka na siya. Hindi naman nakakahilo pero yung sikmura talaga namin ay parang gustong lumabas yung kinain. At sa lahat nga pala ng nahuli namin ay eto na talaga yung pinakamalaki. Ang tawag pala dito ay lapu-lapo. Halos siya lang talaga yung nakahuli ng marami dito at saka yung asawa ko. Kaming tatlong babae talagang nahihilo kaya naliligo muna kami. At dahil nga matagal na rin kasi ako hindi nakakaligo sa dagat kaya naman talagang in-enjoy-enjoy ko na. Halos 4 na oras din siguro kami na nandito sa dagat na nagkakawil bago kami magkayayaan na umuwi na. Pagkarating naman sa bahay ay binubuo ko na kaagad dito sa planggana lahat ng mga nahuli namin. Halos karamihan sa mga nahuli ay mga lapu-lapo na maliliit at saka meron ding lapu-lapo na medyo malaki. Sinigang nga ang gagawin kong luto dito kaya nagpakulo na muna ako dyan ng tubig na may rekado na na luya at sibuyas. At nung kumulo na, nilagay ko na dyan yung mga isda at saka yung mga okra at meron din palang kabuti dito na dala-dala sila mama galing sa taas ng bundok. Nilagay ko na rin pala dyan yung mga kamyas na pang-asim ko at saka sili na 3 piraso. Saka ko pinaibabaw yung mga kabuti at saka yung talbos ng kamote. Tinimplahan ko na rin pala siya dyan ng asin at saka kaunting pampalasa. At nung nakita ko nga na luto na yung talbos ng kamote ay hinango ko na. Ang sarap ng hapunan namin ngayon. Fresh na fresh na nga ang mga isda tapos meron pang kasamang kabote. Fast forward tayo, eto naman pala yung ginawa ko kinabukasan ng hapon. Hindi ako nakapag-upload kahapon, gawa kasi nang nahihilo ako mag-edit gawa nga ng sa bangka. Bago nga Ako dumiretso dyan ng punta sa may kubo ay dumaan muna ako dito sa mga puno ng duhat. Nakita ko kasi na yung mga bunga niya ay talagang itiman na at mabababa lang. Dahil nga nakatikim na ng ulan yung mga puno ng duhat dito, kaya yung mga bunga niya ay talagang nagsibintugan pa. Tatlong puno yata ng duhat dito yung nadaanan ko at lahat nga ng yun ay kinainan ko. Mas masarap kasing kainin ng duhat kapag bagong pitas pa lang. At pagkatapos ko nga manginain dyan, ay dumiretso na ako ng punta dito sa kubo at pagkarating ko nga dito ay uminom muna ako. Maitim ang ulap ngayon at nakikinita ko na na mamaya lang ay uulan ng malakas at habang hindi pa nga umuulan ay magtatanim muna ako ng mais. Kabibili ko lang pala nito kaninang umaga sa palengke at ganito naman yung itsura ng balot niya is Swiss, baka naman. Ito yung mais na palaging tinatanim nila mama dito sa taas ng bundok. Magaganda yung mga tubo niya at saka magaganda rin yung mga bunga niya. Para mas mabilis ako makadami ng maitanim, ang una kong ginawa ay nagbugsok muna ako dyan na nagbugsok, saka ako naglagay ng mga binhi sa butas. Pagtapos ko magtanim ng mais ay pumunta naman ako dito sa kubo para magsalang ng nilagang saging. Yung mga saging kasi sa bahay na saba ay hinugan na, kaya ito na lang yung naisip ko na meriendahin namin ngayong hapon. Sila mama pala, tsaka sila papa, at saka yung bunso kong kapatid ay kanina pa sila nandito sa taas ng bundok. Nauna sila sa akin at ang ginagawa naman nila ngayon ay nagtatanim sila ng mga gulay. At habang niluluto ko nga dyan yung nilagang saging, ay naglabas muna ako dito sa kubo para magtingin-tingin ng pwedeng makain. At sa pag-ikot-ikot ko nga dyan, ay meron ako nakita dito na kabuti sa saging na apat na piraso na magkakatabi. Kung ano man ang ulam namin ngayong hapunan, siguradong isasapaw na lang tong kabuti mamaya kasi hindi naman to sobrang dami. Pagkabalik ko dito sa kubo, yung niluluto ko na nilagang saging ay luto na, kaya naman hinango ko na rin. At saktong pagkaluto nga rin ito ay umuulan na rin dyan ng malakas, kaya sila mama tsaka sila papa at tsaka yung bunso kong kapatid ay lumilom na rin muna dito sa may kubo. Mga bandang 5:30 na rin siguro to ng hapon at mukhang matagal bago tumila yung ulan at kung hihintayin namin na tumigil ay siguradong aabutin kami dito ng gabi. At nung medyo madilim na nga dyan ay napagdesisyonan na namin dito na maligo na sa ulan para makauwi. Una nga umalis sa amin ay yung bunso kong kapatid at kaaalis niya nga lang dyan ay panay na ang reklamo niya na ang lamig daw. Ako naman, uuwi ako na mayroong payong. Medyo masakit kasi yung ulo ko kaya ayoko magpaulan. Pero yung gamit ko na payong ay medyo sira. Tuwang-tuwa na naman yung mga pananim namin dito dahil umulan, sagara na naman sila sa tubig. See you lang for today's video. Thank you for watching!